Ganon siguro talaga tayo mga nanay pagka may mga bagong gamit sa bahay eh mas lalong sinisipag maglinis. Kaya tara, samahan niyo ako maglinis dito sa may kusina dahil may bago na naman ako mga gamit. Dito nga lang ako medyo nahihirapan sa may taas dahil kailangan ko pang umakyat para nga lang mapunasan tong mga gamit ko dito, pati yung patungan. Dahil open nga ito kaya maaalikabukan talaga tong mga gamit ko dito. Tiyagaan lang din talaga sa pagpupunas kada maglilinis. Dito nga pinag-aalis ko yung mga ibang gamit dyan dahil may gagawin nga ako ngayong araw. Gusto ko kasi na mas lumuwag nga dito sa may kusina kaya nga inangat ko yung mga kutsara, kaso nga lang sobrang taas naman.
Dito
Dito ko nga planong ilagay yung mga kutsara pero aalisin ko na nga muna tong mga gamit na hindi ko na nagagamit dito. Halo-halo na nga yung mga nakalagay dito at hindi ko pa na itatapon yung mga talagang hindi ko na nagagamit.
at
Aalisin ko na nga dito yung first layer and second layer at yung mga baso sa taas ko na ilalagay at ipapasok ko dito yung mga kutsara para hindi na aalikabukan. Yun nga lang medyo malaki yung kinakain na space itong lagayan ko ng kutsara kaya naman aalisin ko na nga itong pinaka nandito sa dulo dahil nga nabasag na rin to at pinilit ko na lang din talaga siyang idikit.
yun super
Super nanghihinayang kasi talaga ako doon dahil nga ito ibinili ko at hindi naman free sample. Akala ko nga magkakasya din dito yung lagayan ko ng kutsilyo pero hindi na. So eto nga yung luma kong cooking utensils at ang pangit niya nang tignan dahil yung iba nga ay kumukulay dito. Tapos itong tongs ay natutunaw. Matagal-tagal na rin naman sa akin to, mahigit isang taon na, pero tanging tongs lang naman yung natunaw dyan, yung iba nga ay okay pa. So eto nga yung bago kong ipapalit. Ang pangit na rin kasi ng mga handle ko ng lumang sandok kasi nga tignan nyo nangingitim na. Mas maganda nga itong bago kong ipapalit, parang mas maganda yung quality tapos mas malaki pa yung pinakalagayan niya at Ocean nga yung brand niyan. Ilalagay ko na lang yung link sa may comment section kung gusto nyo rin. Pagkatapos itong kalan naman yung lilinisan ko dahil sobrang dumi na nga at ang dami na rin tilamsik ng mantika nitong P V C wall decor. Ang pangit na nga ng vinyl tiles dyan banda na kinabit namin kaya plano ko sa susunod e palitan na rin yan. May nauna na talaga ako nabiling kurtina para dito sa may kusina kaso nga lang hindi ko nagustuhan.
maliit
Maliit lang kasi yung size nito tapos medyo mahaba siya at kita nyo naman kahit dalawa na ilagay ko e bitin talaga. Dahil mahaba nga siya, ayoko na tong ipatahi dahil hindi ko naman nagustuhan kaya ang plano ko sana ay ikakabit ko na muna pansamantala tapos ako na lang yung nagtahi. Hindi na ako nagdagdag ng isa pa kasi may bayad yung shipping fee kaya naman ibibigay ko na nga lang yon sa kung sino yung may gusto. Mag-comment lang kayo or mag-message sa akin, lalabhan ko lang muna. Yung malapit lang sana sa school para pwede kong iabot pagka naghatid ako ng mga bata sa school. Mabalik na nga tayo dito sa ginagawa ko. Nakapag-vacuum at nakapagpunas na nga rin ako ng sahig at eto pinagbabalik ko na nga itong mga kaldero dito sa may ilalim. Pati na nga rin yung mga iba pang nakalagay dito sa ilalim at eto na nga pala yung bago kong bili na kortina. Mas nagustuhan ko rin talaga yung kulay nito kasi nga khaki ang color niya at yung nauna ko nga is color brown. Tingin niyo ba maganda yung ganitong kortina dun sa may bintana namin, dun sa may dining area? Pero ganito yung color combination na parang gusto ko sa kanya. Yung nasa gitna is cream tapos ganitong color naman yung nasa gilid, yung kortina ko sa may kusina. Hindi pa nga lang ako makapag-check out kasi hindi pa ako masyadong decided talaga kung babagay ba siya. I-flex ko na nga rin sa inyo tong basahan ko dito sa may kusina kasi ang ganda talaga nito. Rubberized yung ilalim niya at two in one na. Kung gusto nyo rin, ilalagay ko na lang yung link sa may comment section.
At yun lang muna mga Marcy at Parsi. Salamat sa panonood. Please like and share this video.